Narito ng P T V Balita Ngayon. Patuloy na pinapayuhan ng pamahalaan ang publiko na magtipid ng tubig upang matugunan ang epekto ng ElNiño. Ayon sa PAGASA, inaasahan pa rin kasi ang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam ngayong dry season, lalo't malimit ang mga pag-ulan. Sa latest monitoring, kaninang alas sais ng umaga, bumaba sa zero point two nine meters o nasa two hundred four point three nine meters ang water level ng Angat Dam. Mas mababa ito kumpara sa two hundred twelve normal water level. Nakitaan din ng mga pagbaba ng level ng tubig ang La Mesa, Angat, Magat at iba pang dam. Kaugnay nito, una nang inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Task Force ElNiño na siguraduhin ang tulong sa mga lugar na lubos na naapektuhan ng tag-init o ElNiño. Samantala, ibinaba na ng PHIVOLCS sa Alert Level one ang status ng Mayon Volcano. Paliwanag ng PHIVOLCS, halos kalmado na ang bulkan at nakapagtala na lamang sila ng dalawa o tatlong pagyanig kada araw. Bumabagal na rin ang paggalaw ng lava o halos wala na silang naitatalang paggalaw nito sa loob ng isang araw. Magugunitang noong buwan ng Enero ay nagbuga ng bulka ang Bulkang Mayon ng one thousand one hundred forty-eight tons ng sulfur dioxide kada araw. Ang two thousand three hundred ninety-four tons ng sulfur ay naitala noong January twenty-two ng taong ito. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites sa P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.